Nako, naaksidente ka ba sa oras ng trabaho tapos hindi binigyan ng medical assistance ng employer mo? Ano ang pwede mong ereklamo? Alamin sa NBI, nako, bawal ito.
Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Nako, bawal ito!
Walang medical assistance mula sa kumpanya? Nako, bawal ito. Gaano ka man kaingat, mayroong mga hindi inaasahang mangyayari sa'yo sa opisina. Ngunit paano kung dumating sa punto na kailangan mo magpagamot pero ayaw sagutin ng iyong kumpanya? At kung babayaran man, iaawas daw ito sa iyong sweldo. Alam nyo bang ayon sa Article 161, Book 4 ng Labor Code of the Philippines, isa sa mga responsibilidad ng iyong employer ay ang pagbibigay ng agaran at libreng medical assistance kapag ikaw ay naaksidente o nagkasakit habang nasa oras ng trabaho. Uulitin ko, libre dapat ito at hindi maaaring iawas sa iyong sweldo. At ayon sa Employees Compensation Program, hindi dapat one-time payment lang ang tulong na matatanggap ng empleyado, lalo na kung sa oras ng trabaho nangyari ang aksidente. Mga bossing, hindi naman nila ito ginusto, kaya huwag silang singilin pagbalik nila sa trabaho. Sige ka, baka masabihan ka ng, "Nako! Bawal ito!"